punta ng Porta Baga Pulse guys At, Ayan, kasama natin yung mga tropa natin dyan Blessing Ayan Kilometers pa guys Let's go Ayan guys, nakarating na po tayo dito sa Porta Baga Falls Dito lang po sa Kakayan Tiang guys <coughs> Santa Prox Ceres Kakayan Ayan, piling artista na naman tayo guys Ayan Ito po yung mga rooms nila guys. Yan. Uh, two story. At saka mayroon pang mga ibang din sa taas guys. Yan. Let's go! Welcome to Port Kapaga. Ayan guys. Kung gusto nyo mag-room yan guys. Ito oh. na baby gusto. Isel po mo ang Jay. Idol. Jay. Baka takawin dah. Isel mo. mo. Yan ganyan guys oh. Malilim po yan guys kasi puro kahay po yan dito. Kaya sulit ang ating exploring. Ito. Ibaligo ko. Ano si Leshi mo? Yan guys, yung entrance pinila guys. Yan. Ito na Oh. Ayan guys, ito naman yung kanilang uh, session hall. Ayan. Saka yung mga room nila guys. Tour kayo guys. Tara. Okay, go. Ayan guys oh. So, napaka natural po guys kasi ang lamig po kaya ng ano, ng effect ng ano guys yan no tubig kasi galing po yan sa bundok guys yung tubig nya guys Aalo. yan dyan maliligo si ano lesim una kalimta ba dumo ah ako may baksok yan guys so yan po yung pinakamakanda yan guys si flowing water po siya galing po sa bundok yan guys So, press na press. Saka ay. yung mga katigyas, guys. Yan. O. Yan. Yung malaki konti pa lang yung tubig niya, guys. Kasi tinakargaan. Ang pinakamasarap dito, guys, yung press. Press na press yung water. na talata 'to ng Cebu, talata 'to ng din. Yeah, guys. So, Ting, pinakamaganda dito sa uh, ating view. Ayan guys, so, ayan. And, and guys. And. guys, pa lang po ayo dito, guys, kung gusto nyo guys Ayan O oh. Diba napakaganda guys So malamig ang Simoy ng hangin At saka malamig po yung tubig guys So cold Ayan guys so Diba napakaganda o oh. Ayan galing po sa bundok yan Super lamig yan guys Ayan